Para sa mga mahihilig sa O P M songs, sino lang ba ang hindi nakakaalam sa mga awiting ito?
Akin, totoo sa aking paningin, ngunit nang ika'y yakapin, naglalaho sa dilim. Ninais kong mapalapit sa'yo, ninais ko malaman mo.
Original Filipino music na pinasikat ng bandang Aegis noong dekada nobenta, nineteen ninety-five, nang mabuo ang grupong ito kung saan ang mga naging miyembro ay ang mga magkakapatid na sina Juliet, Ken, at Mercy Sunot. Sila ang mga vokalista ng kanilang banda. Ang iba nilang miyembro ay sina Stella Papico para sa keyboards, Rowena Adriano para sa bass guitar, Vilma Golobiobo para naman sa drums, at ang nag-iisang lalaki na kanilang lead guitar na si Ray Habinoha. Bago sila pumirma ng kanilang kontrata sa Alpha Records noong nineteen ninety-eight, ay sumikat sila noon sa pag-perform sa mga club sa bansang Japan noong nineteen ninety-five, at ang daladala nilang pangalan noon ng kanilang banda ay ang Aegis Sound Trippers. Talagang huling-huli ng bandang Aegis ang kiliti ng mga mahihilig magkaraoke at bumirit kapag umaawit. nineteen ninety-eight nang biglang rumatsada sa ere sa buong Pilipinas ang awitin nilang Halik, kung saan ay nakakuha ito ng quadruple platinum. nineteen ninety-nine, Mahal na Mahal Kita na nakakuha naman ng double platinum. Ilan pa sa mga sikat na kanta ng Aegis ay ang Sayang na Sayang, Luha at marami pang iba. Kagaya ng mga naunang banda at mga sikat na solo artists, ang bandang Aegis ay dumaan din sa dahan-dahang paglamya ng kanilang kasikatan. Hindi na masyado nakakarinig ang publiko ng kung ano na ang nangyayari sa banda hanggang sa nitong November eighteen, twenty twenty-four ay nagulat ang mundo ng showbiz nang ibinalitang pumanaw na ang isa sa mga vokalista nito na si Mercy Sunot dahil sa matinding karamdaman. Bago pa man ang kanyang pagpanaw ay nagawa pa nitong mag-post ng video habang ito'y nasa ospital sa Amerika. Ito ang huling video na naipost ni Mercy bago niya lisanin ang mundo. Malungkot man ang pangyayaring ito pero ganun talaga ang buhay. Tanging pasasalamat at pagbibigay pugay ang ating gustong ialay sa isa sa mga napakatalentadong vokalista na minsan din tayong pinasaya at binigyan ng napakagandang mga awitin na maaari nating balik-balikan kantahin hanggang kailan ba natin gustuin. Maraming maraming salamat sa iyo, Miss Mercy Sunot ng Bandang Aegis.
Gusto ninyo ang mga ganitong videos, mag-like and subscribe at i-click ang notification bell dahil nag-upload ako ng mga videos kada linggo dito sa
Phistoryador.